Wow! Kumpleto! May soft drinks pa! Bebang, nakakatakam naman yung pagkain na yan. Prencess, antayin mo ako! Bilisan mo kasi, Bebang! Ano yung binili mong merienda, Bebang? Ito ho, pretzel chocolate. Ito naman sa akin ho, popcorn, matamis-tamis. <laughs> Bebang, tignan mo ho, may matanda na naman sa gilid. Palimos. Kawawa naman siya, Prencess, no? Mukhang gutom si Lola. Mga ining, pengi naman ako ng konting tulong. Gutom na gutom na ako. Wala pa akong kain. Simula kahapon. Ako rin po, gutom na gutom, kaya nga ako kumakain eh. Pengi naman ako ng kinakain nyo para magkaroon ako ng konting lakas. Ayoko po, no? Paborito ko tong pagkain, tapos hingiin nyo lang. Konti lang naman hinihingi ko, mga ining. Sige na, bigyan nyo ko. Prencess, huwag ka naman ganyan kay Lola. Mukhang gutom talaga siya. Mukha namang hindi man loloko. Oh, eto po, Lola. May natira pa akong piso dito. Bumili kayo ng pagkain sa tindahan. Piso lang? Hindi naman siya mabubusog dyan, Prencess. Okay na yan. Makakabili na siya ng candy. Lola, pagpasensyahan niyo na po yung kaibigan kong si Prencess, ha? Lagi po kasi siyang gutom, kaya madamot sa pagkain. Eto po, oh, tanggapin niyo po yung merienda ko. Sobrang bait mo naman, Iha. Sana marami pang batang katulad mo, mapagbigay sa mga nangangailangan. Wala pong anuman, kumain na po kayo para lumakas kayo. Wow! Diwata pala si Lola! Dahil sa kabutihan ng inyong puso at binigyan niyo ako ng pagkain na walang aking sumpa, ako'y naging diwata uli. Sinumpa lang pala siya, kaya siya naging matanda. Bilang kapalit ng inyong tulong, Prencess at Bebang, bibigyan ko kayo ng gantimpala. Bebang, may ibibigay daw sa atin yung diwata. Ano kayang ibibigay sa atin, Prencess? <laughs> Sana bigyan tayo ng madaming madaming pagkain. Ikaw, Bebang, dahil binigyan mo ko ng pagkain, ito ang kapalit. Sana magustuhan niyo ito. Wow! Hindi ako makapaniwala. May Jollibee si Lola. Jollibee! Ang swerte mo naman, Bebang. Ang sarap-sarap niyan. Gusto ko din yan. Maraming salamat po, Lola.
Wow! Kumpleto! May soft drinks pa! Bebang, nakakatakam naman yung pagkain na yan. At ikaw naman, Prencess. Ayan, ako na yung bibigyan ng diwata. Dahil binigyan mo ako ng piso, akin na ang kamay mo. Ito na po! Tanggapin mo to.
Oh no!
Ano yan? Puro piso? Piniso? Sana ipagpatuloy nyo ang pagiging mabuting bata. Lola, sa inyo na tong pagkain ko. Ayaw ko tong piniso. Bigyan nyo lang ako ng Jollibee. Nawala na yung diwata. Asa na siya? Lola Diwata, asan ka na? Bigyan mo rin ako ng Jollibee. Hindi pa ako nakakatikim niyan. Ayan kasi, Prencess, piso lang binigay mo kay Lola. Ayan tuloy, hindi ka binigyan ng masarap na pagkain. <laughs>